8 years partner gustong pakasalan. Kasal kami sa huwes pero 9 na taon na kaming hiwalay. May kinakasama po ako sa kasalukuyan ng 8 taon na. Gusto po sana naming magpakasal. Maaari po ba namin itong gawin? Ang kasal ay isang sagradong seremonya. Ang Family Code ay nagbibigay ng ilang legal na dahilan upang ang isang kasal ay mapawalang bisa. Ito ay matatagpuan sa Article 35, 36, 37 at 38 ng nasabing batas. Ikaw ay ikinasal sa huwes, subalit hiwalay na kayo ng taong pinakasalan mo sa loob ng 9 na taon. At dahil dito, nais mong magpakasal muli sa iba na siyang kinakasama mo ng 8 taon na. Ikinalulungkot ko pong sabihin o ipabatid sa iyo na hindi maaaring pakasalan ang kasalukuyang kinakasama. Kinakailangan munang mapawalang bisa ang naunang kasal ayon sa Article 40 ng Family Code. Ang nagnanais magpakasal muli sa iba ay kinakailangan kumuha muna ng pahintulot sa hukuman sa pamamagitan ng pagsampa ng petisyon na magpapawalang bisa sa kanyang naunang kasal at pagdeklara ng hukuman na walang bisa ang nasabing kasal. Subalit dapat mong tandaan na ang pagpapawalang bisa ng iyong kasal ng nauna mong asawa ay hindi dahil sa kagustuhan mo lamang. Dapat malinaw ang dahilan mo at ito ay naayon sa legal na dahilan na nakasaad sa Article 35, 36, 37 at 38 ng Family Code of the Philippines. Kung pagbabasihan natin ang iyong salaysay, ang maaaring maging legal na dahilan mo lamang upang hilingin sa hukuman na mapawalang bisa ang iyong kasal ay ang nakasaad sa Article 36 o ang psychological incapacity. Kailangan mong mapatunayan sa korte na ang iyong unang pinakasalan ay psychologically incapacitated o may personal disorder, kaya hindi niya magampanan ang kanyang tungkulin bilang isang asawa. At ito ang dahilan kung bakit kayo ay naghiwalay at ngayon may kinakasama na kayong iba, which is 8 years na kayo. Kung sakaling mapatunayan mo ito sa hukuman at mapagbigyan ng iyong kahilingan na mapawalang bisa ang iyong kasal, maaari mo na pakasalan ang iyong kinakasama sa kasalukuyan. So, malinaw po yun. Kailangan po dumaan sa legal na proseso bago po kayo magpakasal sa inyong kinakasama. Hindi po dahilan na matagal na kayong naghiwalay o matagal na kayong nagsasama ng iyong kasalukuyang kasama. Dahil ang kasal po ay isang sagradong seremonya. Ito po ay isang institusyon ayon sa Family Code, Section 1, Family Code of the Philippines. Ayun po.